Bago tayo magsimulang manalangin, inaanyayahan ko kayong huminto sandali at makinig sa tinig ng Diyos. Isa sa mga pinaka nakapagpabago ng buhay na aral na natanggap ko ay ito. Dalhin ang lahat kay Jesus. Lahat. Ang sakit, ang mga pagdududa, ang mga sandali ng kagalakan, ang takot, ang kalituhan, at maging ang katahimikan. Dalhin ang lahat sa Kanya. Maaring mukhang isang simpleng ideya, marahil kahit na walang muwang, ngunit ang mga salitang ito ay ganap na nagpabago sa takbo ng aking kwento. Sa isa sa mga pinakamadilim na yugto na aking hinarap, nang ang lahat ay tila nawala at hindi ko na mahanap ang aking daan pabalik, ito ang payo na nagpapanatili sa akin. Sa oras na iyon, ang aking puso ay pagod, ang aking kaluluwa ay pagod, at puno ng mga tanong na hindi ko alam kung paano sasagutin. Dala ko ang malalalim na sakit, mga sugat na tila hindi na maghihilom. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin sa panalangin. Naligaw ako. Ngunit sa kanyang kabaitan, inilagay ng Diyos ang mga tao sa aking landas na hindi sinubukang mag-alok sa akin ng mga mababaw na sagot o pinilit akong itago ang aking pagdurusa ng may ngiti. Hindi nila hiniling na maging malakas ako o makahanap ako kaagad ng solusyon. Itinuro lang nila ako kay Jesus. Hindi nila ako itinulak sa mga paliwanag, ngunit hinikayat akong hanapin ang kanyang presensya. Hindi nila sinabi sa akin na humanap ng kalinawan, ngunit hanapin lamang siya, si Kristo mismo. At, aking kaibigan, masisiguro ko sa iyo, ito ang gumawa ng lahat ng pagkakaiba. Kapag ang buhay ay nagiging matigas at ito ay tiyak na mangyayari, natural na nais na magkaroon ng kahulugan ng lahat ng ito. Naghahanap tayo ng kahulugan sa mga pangyayari. Gusto nating malaman kung bakit nagkaganoon ang mga bagay, paano at kailan sila gagaling, at kung nasaan ang Diyos sa lahat ng ito. Gusto namin ng mga lohikal na sagot, kontrol sa sitwasyon, at isang salaysay na may katuturan. Ngunit ang totoo ay hindi laging may malinaw na paliwanag ang buhay. Minsan, ang sakit ay dumarating ng walang babala at sa hindi malamang dahilan. At sa mga sandaling iyon, maaring hindi ibigay sa atin ng Diyos ang mga sagot na gusto natin. Gayunpaman, palagi niyang ibinibigay sa atin ang kanyang sarili. At iyon ay higit pa sa sapat. Ang katotohanan ay hindi tayo utang ng Diyos ng mga paliwanag. Hindi siya obligadong bigyang katwiran ang kanyang mga plano o ang panahon ng kanyang mga aksyon. Siya ay may kapangyarihan, banal, at ang kanyang mga paraan ay malayo sa ating limitadong pangunawa. Nakikita lamang natin ang kasalukuyang sandali, ngunit nakikita niya ang lahat, ang simula, ang gitna, at ang wakas. Nakikita niya kung ano ang nangyayari sa likod ng mga eksena, ang hindi nakikitang pag-atake ng kaaway, at ang hindi pa natin naiintindihan. Nakikita ng Diyos ang bawat lihim na pagluha natin, bawat pilit ng ngiti na nagtatago ng pagkabalisa. Alam niya ang mga tanong na natatakot nating itanong ng malakas. Nakikita niya ang mga espiritual na labanan na ating nilalabanan ng hindi namamalayan. Nakikita niya ang kalagayan ng ating puso, ang mga motibo sa likod ng ating mga aksyon, at ang mga sakit na hindi natin sinasabi kaninuman. Nakikita niya ang lahat ng ito, at dahil nakikita niya ang lahat ng ito, lubos tayong makapagtitiwala sa Kanya. Sa Aklat ng Isaias, Kabanata limampu't lima, bersikulo walo at siyam, ipinaalala sa atin ng Panginoon, "Ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, ni ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Nangangahulugan ito na kahit na hindi natin naunawaan ang lahat, maaari tayong magpahinga sa kapayapaan, na nagtitiwala sa isa na nakakakita sa kabila. Kahit na tila walang gumagalaw, ang Diyos ay gumagawa sa katahimikan. Kung pinagpapala ng video na ito ang iyong buhay, mag-subscribe sa channel, mag-like, magkomento sa iyong karanasan at ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig ang mensaheng ito. Hindi natin kailangang maunawaan ang bawat detalye ng buhay upang manatiling matatag sa ating pananampalataya. Kadalasan, ang higit na kailangan natin ay hindi mga paliwanag, kundi aliw. Hindi mga sagot, ngunit ang presensya ng Diyos. At sa lihim na lugar na ito ng pakikipagtagpo sa Panginoon ay nasusumpungan natin ang kapayapaan upang magpatuloy. Hindi mo kailangang dalhin ang bigat na ito ng mag-isa. Si Jesus ay nasa iyong tabi, handang makibahagi sa pasanin na tila napakabigat. Alam niya ang pagod na nararamdaman mo, ang mga araw na nahihirapan kang bumangon, ang mga sandali na ang katahimikan ng iyong isip ay sumisigaw na mas malakas kaysa sa anumang salita. Wala sa mga ito ang hindi napapansin sa harapan niya. Ang ating tagapagligtas ay hindi walang malasakit sa sakit ng tao. Alam na alam niya kung ano ang paghihirap. Si Jesus ay umiyak, nakaramdam ng dalamhati, tinanggihan, ipinagkanulo, nasugatan, at ipinako sa krus. Alam niya kung ano ang maging tao. Kaya kapag nararamdaman mong nag-iisa ka, alamin mong hindi ka. Mas malapit siya kaysa sa iniisip mo. Walang sakit na napakalalim na hindi niya maabo. Walang kalituhan na napakakapal na hindi niya maalis. Walang gabing napakadilim na ang kanyang liwanag ay hindi maaring tumagos. Kahit na wala kang nararamdaman, kahit na ang pagdarasal ay tila walang saysay, kahit na ang iyong pananampalataya ay tila marupok, patuloy na maghana. Makipag-usap sa Kanya bilang ikaw ay, sa mga salita na mayroon ka. Walang perpektong formula para sa panalangin. Walang tamang paraan para lumapit sa Diyos. Go lang, masasabi mo sa Kanya, "Lord, I'm tired. I'm lost. I don't know what to do anymore. I feel fear, insecure. I feel like I'm not strong enough." At sapat na iyon. Hindi naghihintay ang Diyos ng perpektong pananalita. Naghihintay siya ng isang taos pusong-puso. Ang panalangin ay hindi isang pagtatanghal, ito ay isang pagtatagpo. Isang lugar ng kanlungan, kung saan hindi natin kailangang magpanggap na malakas, kung saan tayo ay tinatanggap kung ano tayo, kahit na tayo ay sira, nalilito, o nasaktan.
At habang lumalapit ka sa Kanya, may nagsisimulang magbago. Hindi kinakailangan ang sitwasyon sa paligid mo, ngunit isang bagay sa loob mo. Nakahanap ng kapahingahan ang iyong kaluluwa. Ang iyong isip ay nakakahanap ng kalinawan. Ang iyong espiritu ay nakakahanap ng direksyon. Maaring hindi ibigay ng Diyos sa iyo ang lahat ng mga sagot, ngunit palagi niyang ibibigay sa iyo ang kanyang sarili, at kay Kristo, matatagpuan natin ang lahat ng tunay nating kailangan. Mahalagang tandaan na ang mga damdamin ay hindi tumutukoy sa katotohanan. Hindi natin palaging madarama ang presensya ng Diyos sa isang nakikita, emosyonal, o nakikitang paraan. Ngunit hindi ibig sabihin na wala siya. Ang pananampalataya ay hindi batay sa kung ano ang ating nararamdaman, ngunit sa kung ano ang ating pinaniniwalaan. At ang ating pinaniniwalaan ay batay sa buhay at walang hanggang salita ng Diyos. Tinitiyak sa atin ng Biblia sa Hebreo, Kabanata labintatlo, bersikulo lima, na ipinangako ng Panginoon, hindi kita iwan ni pababayaan man. Iyan ay isang hindi matitinag na pangako. Kahit pakiramdam mo nakalimutan mo na, nasa tabi mo ang Diyos. Madilim man ang lahat, Siya ang liwanag na gumagabay sa iyong mga hakbang. Hindi man mapakali ang iyong kaluluwa, Siya ang Diyos na nagpapatahimik sa mga bagyo. Sa makatuwid, huwag maghintay hanggang ang lahat ay malutas upang hanapin ang kanyang presensya. Huwag maghintay na maging malakas, masaya, tiwala. Pumunta sa Kanya tulad mo. Dahil mismong sa gitna ng kahinaan na ang lakas ng Diyos ay nagpapakita mismo. Ito ay sa kahungkagan na kanyang pinupuno. Ito ay sa sakit na siya ay nagpapagaling. At sa panalangin niya tayo binabago. Marahil ngayon ay nakatira ka sa isang diserto. Marahil ay nakakaramdam ka ng pagkalimot, pagkabigo o kahit na walang pananampalataya. Ngunit alamin ito, nakikinig ang Diyos. Kahit ang iyong katahimikan ay naiintindihan niya. At maraming beses, ito ay sa katahimikan na siya ay nagsasalita ng pinakamalakas. Kung nakita mo ang iyong sarili na hindi makapagsalita, tumahimik ka na lang sa harapan niya. Umupo sa kanyang presensya. Huminga ng malalim. Isuko ang iyong mga iniisip, ang iyong mga takot, ang iyong mga pangarap, ang iyong mga pagkabalisa. Nandoon siya, naghihintay sa pagtatagpong iyon. Hindi sa paghuhusga, ngunit sa pag-ibig, sa bukas na mga bisig, sa mga mata na nakakakita ng higit sa anyo, na may pusong nakakaunawa sa iyo na hindi naiintindihan ng iba. Kung nakipag-usa sa iyo ang sandaling ito, mag-subscribe sa channel, i-like ito, iwanan ang iyong komento tungkol sa kung ano ang higit na nakaantig sa iyong puso at ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig ang salitang ito ngayon. May mga pagkakataon na ang tanging magagawa natin ay huminga at magpatuloy. At sa mga araw na iyon, ang Diyos ay hindi humihiling ng higit pa sa atin kaysa doon. Naunawaan niya kapag nabibigo ang ating lakas, kapag ang ating mga mata ay napapagod sa pag-iyak, at ang ating puso ay parang sumuko. Hindi hinihingi ng Diyos ang espiritual na paggana. Nag-alok siya ng tirahan. Ang panalangin sa mga oras na ito ay hindi kailangang mahaba o detalyado. Minsan, sapat na ang sabihin, "Panginoon, tulungan mo ako." At ang simpleng pairalang ito, kapag sinabi ng may katapatan, ay nagpapakilos sa puso ng Diyos. Dahil hindi siya interesado sa magagandang salita, ngunit sa mga sumukong kaluluwa. Kahit maliit tayo, nakikita niya tayo. Kahit na pakiramdam natin ay hindi tayo nakikita, nakikita niya tayo. Kahit na iniisip natin na wala ng pag-asa, ipinapaalala niya sa atin na ang huling salita ay hindi atin, ito ay sa Kanya. At ang salita ng Diyos ay laging nagdudulot ng buhay, pagpapanumbalik at pagpapanibago. Kung ngayon pakiramdam mo ay naglalakad ka mag-isa, tandaan na ang Panginoon ay kasama mo sa bawat hakbang ng daan. Kahit na walang ibang nakakaunawa, kahit na ang lahat sa paligid mo ay tahimik, Siya ay patuloy na nagsasalita sa pamamagitan ng iyong katapatan. Sinusuportahan ka niya, kahit na hindi mo namamalayan. Minsan ang pinakadakilang pagpapakita ng pananampalataya ay hindi ang paglipat ng mga bundok, ngunit ang pagtayo kapag ang lahat sa loob ay gusto mong mahulog. Nakatayo sa panalangin kapag ang lahat sa loob mo ay gustong tumahimik. Naghihintay sa Diyos kapag ang lahat ng nasa loob mo ay gustong tumakbo. Iyan ay pananampalataya. Iyan ay tiwala. Iyon ay lapit sa Ama. At habang nananatili ka, ang iyong puso ay nagsisimulang lumambo. Ang mga luha ay nagiging tahimik na panalangin. Ang sakit ay nagsisimulang magbago sa pagtitiwala. Nagsisimula kang mapagtanto na kung ano ang nasaktan mo ay humuhubog din sa iyo. Na ang sugat ay dahan-dahang ginagamit bilang instrumento ng pagpapagaling. Na ang disyerto ay hindi isang lugar ng pag-iiwan, ngunit ng paghahanda. Ang Diyos ay gumagawa sa katahimikan. Kadalasan, kapag iniisip natin na walang nangyayari, gumagawa siya sa likod ng mga eksena sa ating kwento. Pag-organisa na hindi natin nakikita, pag-aalaga sa hindi natin naiintindihan, paghahanda ng hindi pa natin nakakamit. Ang tungkulin natin ay magtiwala, upang magpatuloy, upang manatili sa kanyang paanan. Hindi mahalaga kung isang salita lang ang masasabi mo o wala man lang ngayon. Ang banal na Espiritu ay namamagitan para sa atin sa mga daing na napakalalim para sa mga salita. Gaya ng sinasabi ng bersikulo dalawampu't anim ng Roma walo, nangangahulugan ito na kahit na hindi natin maipahayag, naiintindihan ng Diyos. Isinalin niya ang ating pinakamalalim na damdamin at iniharap ang mga ito sa harap ng Ama ng may biyaya at habag. Huwag hayaan ang sakit na ilayo ka sa Diyos. Hayaan mong ilapit ka nito. Gamitin ang iyong mga luha bilang mga binhi ng panibagong pananampalataya. Gamitin ang iyong kahinaan bilang tulay upang maabot ang banal na lakas. Gumamit ng katahimikan para marinig ang banayad na bulong ng tinig ng Diyos, na patuloy na nagsasabi sa iyo ngayon, "Narito ako." Ang iyong halaga ay hindi nababawasan ng iyong sakit. Ikaw ay minamahal, ninanais, at pinili pa rin ng Diyos. Hindi siya nagsisisi na tawagan ka. Kung ano ang nasimulan niya sa buhay mo, dapat niyang kumpletuhin. Kahit mahirap ang proseso, magaling pa rin siya. Kahit na hindi mo ito naiintindihan ngayon, lahat ay nagtutulungan para sa higit na kabutihan. Kaya, huwag sumuko. Huwag sumuko. Patuloy na maghanap, kahit kaunti lang. Patuloy na manalangin, kahit walang salita. Patuloy na maniwala, kahit na ang iyong puso ay wasak.
Ang Diyos ay nakikinig sa iyo, Siya ay sumusuporta sa iyo, at sa kanyang sariling panahon, Siya ay sorpresahin ka. Hindi nagtatapos sa sakit ang kwento mo. Ang iyong paglalakbay ay hindi tumitigil sa panghihina ng loob. May bagong chapter na isinulat, kahit hindi mo pa nakikita. Magtiwala sa may akda ng buhay. Alam niya kung ano ang ginagawa niya. Kung naantig ang iyong puso sa mensaheng ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, magkomento sa iyong karanasan o kahilingan sa panalangin, at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng salitang ito ng pag-asa. Hindi lang nakikita ng Diyos ang pinagdadaanan mo, Siya ang nagmamalasakit. Kasali siya. Sumabay siya sa iyo sa paglalakad. Sa pinakamadilim na gabi, siya ang liwanag na hindi namamatay. Sa pinakamalalim na katahimikan, siya ang tinig na umaaliw. Sa pinakamalalim na sakit, siya ang ginhawang hindi nabibigo. Wala kang nararamdaman na hindi kayang abutin ng habag ng Diyos. Hindi mo kailangang magkaroon ng lahat ng mga sagot. Hindi mo kailangang intindihin kung bakit nangyayari ang lahat. Ang kailangan mo ay magpahinga sa Diyos. Ibigay sa Kanya ang iyong mga alalahanin, ang iyong mga sugat, ang iyong mga takot. Dapat siyang dalhin ang hindi mo na kayang tiisin. Siya ay isang ama. At hindi pinababayaan na mapagmahal na ama ang kanyang mga anak sa oras ng kagipitan. Maaring subukan ng buhay na itulak ka tungo sa panghihina ng loob, ngunit ang biyaya ng Diyos ay palaging hihila sa iyo patungo sa pag-asa. Kahit nanginginig ang iyong mga paa, inaabot ka niya at itinatayo. Kahit mahina ang iyong pananampalataya, nananatili siyang matatag. Kahit nagdududa ka, naniniwala siya sa iyo. Dahil ang kanyang pag-ibig ay hindi nakasalalay sa iyong pagganap, ngunit sa kanyang hindi nagbabagong katangian. May mga pangako ang Diyos sa iyong buhay na hindi nakakalimutan. Hindi siya nadidistract. Hindi siya bumabalik sa kanyang salita. Bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig ay nananatiling buhay, naghihintay lamang ng tamang panahon upang matupad. At hanggang sa dumating ang panahong iyon, pinalalakas ka niya, tinuturuan at hinuhubog upang ikaw ay maging handa. Kadalasan, ang nakikita natin bilang mga pagkaantala ay talagang mga pagpapalaya. Ang tinatawag nating katahimikan ay maaring ang pinakamatalinong tugon. Ang tinatawag nating pagkawala ay maaring magbigay ng puwang para sa isang bagay na mas malaki. Nakikita ng Diyos ang higit pa diyan. Alam niya kung ano ang pinakamahusay. Alam niya kung kailan ito pinakamahusay. Sa makatuwid, huwag ikumpara ang iyong sarili sa iba. Ang bawat tao ay may kanya-kanyang oras, sariling proseso, sariling paglalakbay kasama ang Diyos. Ang mahalaga ay manatiling matatag sa pananampalataya, tumingala, magtiwala sa kanyang pangangalaga, kahit na ang lahat ay tila nagugulo. Ang katapatan ng Diyos ay hindi nakasalalay sa mga pangyayari. Ito ay pare-pareho, walang hanggan at ligtas. At kapag natapos na ang lahat, dahil mangyayari na, babalikan mo at maunawaan mong hindi ka pinabayaan ng Diyos, na siya ay kasama mo sa buong oras, kahit na tila wala ka. Na ang bawat luha ay nakita, ang bawat sigaw ay narinig, ang bawat hakbang ay kanyang inalalayan. Ang iyong tagumpay ay hindi resulta ng swerte, ngunit ng biyaya. Ang pangangalaga ng isang ama na nagmamahal sa iyo ng walang hanggang pag-ibig. Ngayon, nais ng Diyos na i-renew ang iyong lakas. Nais niyang punuin ng kapayapaan ang iyong puso, kahit nasa gitna ng bagyo. Gusto niyang ipaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa. May mas malaking layunin sa likod ng bawat labanan, at inihahanda ka niya para ipamuhay ang layuning iyon ng lubos. Mas malakas ka kaysa inaakala mo, dahil makapangyarihan ang Diyos na nasa loob mo. Higit kang minamahal kaysa inaakala mo, dahil pinili ka bago pa itatag ang mundo, at ikaw ay mas malapit sa iyong tagumpay kaysa kailanman. Panatilihing nakatayo, patuloy na manalangin, patuloy na magtiwala. At kung ang mensaheng ito ay nagsalita sa iyo, humimok sa iyo o nagdala ng kapayapaan sa iyong puso, tumulong sa pagpapalaganap ng salitang ito. Mag-subscribe sa channel, mag-iwan ng iyong like, magkomento sa ibaba tungkol sa kung ano ang iyong nararanasan, kung ano ang gusto mong ilagay sa harap ng Diyos, at ibahagi ang video na ito sa isang tao na kailangan ding madama ang impluwensya ng Diyos sa kanilang buhay.